Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
Imposibleng magpapahiram ng napakamahal na kotse, lalo na napakamahal na boat, yate, na hindi mo alam at ipantatakas sa bansa. Ang tanong ni SP Pro Tem, sinong may-ari ng yate? At yon, at saan, galing saan nyo sinakyan yung yate? Ano yung naging ruta nyo?
Sen, yung yate po, kung sino po yung may-ari ng yate po, hindi ko po talaga alam.
That is impossible. Okay, talagang dapat na na-cite namin kayo in contempt.
Madam Chair.
Unbelievable yung mga sagot.
Madam Chair. Madam Chair.
Sen Doroy, related question.
With the permission of Senate Pro Tem, kung hindi mo alam kung kaninong yate yung ginamit niyo, at least alam mo siguro sino nag-facilitate para makasakay kayo sa yate na yon. Sino?
Sen, okay lang po ba na hindi ko po siya i-discuss sa inyo po in public?
No, you tell us the truth right now.
No, it is not okay, Miss Alice.
Natatakot po ako, hindi ko po masabi po sa
No,
Hindi ka dapat
public.
no, no.
matakot.
Sino ang nag-facilitate? Yung tanong ni Sen Doroy, sino nag-facilitate na magamit nyo yung yate?
Madam Chair, gustong-gusto ko pong sabihin pero hindi ko po masabi po sa public po.
O, isulat mo sa papel. Isulat mo sa papel.
Isulat mo sa papel at ipapasa ng COMSEC sa aming mga senador dito.
Isulat mo sa papel. Sige na.
Isulat mo sa papel, sino ang may-ari ng yate at sino ang nag-facilitate masakyan nyo yung yate.
Yung may-ari po tsaka yung nag-facilitate po, hindi po ako sure kung iisang tao po sila.
It doesn't matter. Isulat mo yung dalawa o iisang pangalan na iyon sa papel para mabasa naming lahat dito.
Sige na. Attorney David, you better tell your client to tell the truth and allow her to write in paper the owner of the yacht.
Miss Alice, isulat nyo na.
Saan ka sumakay? Saan ka sumakay?
Andyan na yung papel.
Saan ka sumakay, Alice? Sa yate?
Pag sinulat ko ba, sabihin ba nila?
Anong port?
Miss Alice, saan ka sumakay at anong naging rota mo?
Sen, kung isusulat ko po, okay lang po ba na hindi nyo po i-discuss po sa public? Isusulat.
Miss Alice, please do not tell the senators what to do with the information na halos kailangang bunutin namin sa inyo na parang ngipin.
Opo, pero Sen, natatakot po kasi ako.
Write it on the paper. Write it on the paper at i-appreciate namin pag nabasa na namin. Unbelievable. Yung ibang witnesses kailangan sumagot verbally. Pinagbibigyan namin yung isulat sa papel. Please do that now. May ibang witness na ginawa na yon sa nakaraang hearing. Please write down on paper.
Sulat mo na rin kung anong port, kung saan ka sumakay. Sige na, para isahan na lang.
Natatakot ako.
At saka makadagdag, Madam Chair.
Sen, pasensya na po talaga, pero natatakot po talaga ako.
Miss Alice,
Madam Chair.
Opo, sana po maintindihan niyo rin po ako na natatakot po ako talaga.
nauubos na yung pasensya namin dito. Isulat nyo.
Alam mo,
Iniintindi ka namin at inaalam namin kung ano yung kinatatakutan mong sinasabi mong death threat, ayaw mo pang sabihin. Ngayon, mas simple, isulat sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay.
Sen, gustong gusto ko po talaga i-discuss, pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
eh di gustong-gusto mo pala di sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
At saka Miss Alice, nasa custody kayo ng PNP. Paano kayo papatayin doon? Imposible. You are within the most protective institution sa ating bansa. You are sa national headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame.
Yes.
Isulat mo na yung may-ari at facilitator sa yate.
Yes. Yes po, Madam Chair. Alam ko po, safe na safe na safe po ako ngayon. Kaso lang, nagwo-worry po ako pagkatapos po ng session, pagkatapos po ng hearing, ano pong mangyayari po sa akin. Doon po ako nagwo-worry.
Let's take it one day at a time. One step at a time. First step, isulat mo sa papel. Sinong may-ari at facilitator sa yate.
Madam Chair, sana naman itong mga abogado ni Alice ay makiisa rin naman sana sa atin na although may duty kayo sa client ninyo, pero ang inimbestigahan natin dito is sindikato na sabi nga ni Senator Tulfo, matagal na itong sindikato na ito at wala tayong mapupuntahan nito, walang solusyon itong investigasyon na ito kung hindi natin matumbok ang sindikato. So ngayon, kung wala tayong makuha dito ng impormasyon, wala na. Baka hindi alam nito mga abogado ni Alice Guo na later on, baka sila rin mabibiktima nitong sindikato na ito kung hindi tayo magtutulungan nito. We need a whole of nation approach pagdating sa pagkumbat nitong mga baka ito transnational crimes na itong transnational criminal syndicates na itong involved dito. Kailangan magtutulungan tayo dito dahil bansa natin ang nakataya dito. Hindi lang si Alice Guo. Alice Guo, kayang-kaya kang protektahan ng PNP. Hindi ka mamamatay dyan. Kaya mag-cooperate ka naman sana para sa Pilipinas. Gumanda naman sana ang Pilipinas. Nayari yung mga sindikato na yan. Tumulong ka. Thank you, Madam Chair.
Salamat, Senator Roy. NBI Director Santiago, pwede nyo bang i-assure yung safety ni Miss Alice habang siya ay nasa custody ng gobyerno at sumasagot sa aming komite?
Pagka nasa amin pong custody ay masasagot ko po yan.
Salamat. So,